Ah, Chris, upo ka dyan. <laughs> Bali, alam ko, hindi ka pa nakain. Meron <laughs> akong hamon sa'yo. Takasa ka? Okay. Bali, kumakain ka ng burger? Siyempre, burger ng Jollibee. Meron ditong... tatlong burger. Ano mo? Yan. Bali, tatlong burger na yan. Kagaya ni Micah. Nakaya ni Micah nakarani. <laughs> Four minutes. Four minutes. Panalo ka ng 1500. Okay, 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 okay. Ah. Oh, kaya? Okay. Ready na. In 3 2 1 Go. Is <laughs> No peace. Dyan si Renato, Dyan. Ah, ini Christian, no. Focus, focus. Hmm, tahimik lang. <laughs> Sayo ka, iniisip kayo lang kaya siya kasasalang. Yes. Sayo <laughs> challenge. <laughs> Go, meron. Oh, 40 seconds pa lang, 40 seconds. Let's go, guys. Support natin si Chris. let's go, let's go. Oh, no, supportan nyo si Chris. Wala ka lang nanonood sa likod. Yan. <laughs> <laughs> kasi mga ano daw. Mga kumakaya pa sa gilid eh. Nagka, ano kasi, lunch break eh. Okay. Right. Yan ay lunch break ni ano, ni Chris. <laughs> oh, meron ka ng ano, 1.11, 1 and 12 seconds. Mahaba pa. Sorry ko pa nga. Okay. Okay. O, meron ka pang 2 minutes and 35 seconds. Call friend daw, na Call a friend daw. Kain niya niya, kain ni Christian. Pagod ni Christian eh. Burger. Burger? Burger. 1 minute and, ah, 2 minutes and ano, 18 seconds lang. alang. Mababa pa. Oh. Meron ka pang 2 minutes. O, oh, kalahati pa. Kung nang kalahati ka na, sakto. Hmm. Sila sabihan ka ni ano, Ayra. Cheer mo daw, cheer. Cheer mo, Ayra. Cheer mo, Ayra. <laughs> Sabi niya, mungkin okay, matakaw ka daw, matakaw ka daw. Patanayan mo. <laughs> Oops. Oops. Eh oh, no, may nakaabang sa baba oh, siya. Unahan ka nito. May pusa, pusa sa baba. Sabi <laughs> ka oh, sa'yo. meron ka pang 1 minute and 15 seconds. Kaya pa yan, kaya pa. isa na lang. <laughs> Mukhang ano. mo <laughs> <laughs> Pero mo na tubig. Tubig pag ano ha. Oh, one minute lang, one minute. Kaya pa. Okay, no. Napapaisip pa. Waiting siya. <laughs> kinaya, kinaya ni Mike eh. Kaya kaya mo rin yan. Oh. Kailangan mo lang mag. Relax. Relax. <laughs> Okay, go, go, go. Oh. 35 seconds. <laughs> 35 <laughs> seconds. Nalaki <laughs> mo ta. Doon <laughs> ang kain, mga bato. Ah, tubig, tubig. Take, Take out na lang ata. <laughs> Take out na lang. Take out mo na lang. Oh, 20 seconds. <laughs> ano, ibabalot mo na ulit? <laughs> ibabalot na na ulit. <laughs> oh, 10, 13, 12, 11, Okay. <laughs> Suko, hindi na kayo. Ipapalit na lang daw. Ta niya sa pamangkin niya. <laughs> okay, yun. Oh. Hindi kaya, hindi kaya. Pero may 500 ka pa rin. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye!